Ito naman po, uh, meron ding birada si V P Sara. Reaksyon lang po sa inyo ha, mga patutsada po ni V P Sara laban kay Pangulong Ferdinand R. Marcos uh, uh, Junior Ano po, na, narinig niyo ba yun? Napanood niyo po? Ano po masasabi ninyo?
Na, napanood, na, uh, napanood ko yung parte ng ano niya, parang press con, pero lahat kasi yun nasa imagination niya eh.
Okay.
So, siguro kailangan lang ni V P Sara ng may makausap na kapamilya niya or uh, professional para maila, para mailabas niya yung mga ganong proseso sa, na naiisip niya sa ulo niya.
Aha. Aha.
So, kasi uh, rather than sa press con niya dinerecho, dapat um, linabas na lang niya muna yun sa either mga professional, mga doktor or sa mga close family niya para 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 mailabas niya kasi mahirap yung dala-dala mo yung ganong thoughts sa isip mo eh.
Opo. Nakakadismaya daw eh. Sabi ni uh, Senate President Chiz Escudero, nagsalita na dito si uh, Senate President at uh, sinasabi hindi daw angkop talaga sa isang public official tulad niya mga binatawan niya mga tirada laban kay uh, Pangulong Marcos Junior na parang wala daw nagawa. O, ano po reaction po ninyo, Senador?
Oh, yun na nga, ulit, ulitin ko nga yung mga thoughts niya eh.
Okay, okay.
Para sa press con parang sinabi lang niya yung mga ano yung mga naisip niya eh. So sa akin palagay, uh, mas maganda kung <clears throat> mga professional ang kausap niya.
Oo.
Professional uh, doctors or close family friends para mailabas niya, di ba? Kasi mahirap yun na all these years eh nasa utak niya, paikot-ikot sa utak niya eh. So uh, para naman makakonsentrate siya sa trabaho niya as Vice President, dapat may, meron siyang uh, avenue na mailabas niya yung mga ganyang thoughts niya.
Okay, sige po. O, may nag-text po.